Kain na, Eliana.
Wala akong gana na eh. Pero ikaw kumain ka lang ah.
Iniisip mo pa rin ba si Gabo?
Akala ko kasi kaibigan ko siya. Pero iniwan din niya tayo na ha. Nagalit kaya siya kasi hindi ko agad nasabi ng maaga? O nagalit siya dahil hindi niya tayo tanggap?
Hindi ako galit.
Gabo?
Eliana, sorry ah. Dapat di kita iniwanan eh. Ikaw naman kasi, hindi ko naman kasi alam. Hindi mo agad sinabi sa akin eh. Na,
Na may kakambal akong ahas?
oo.
Aaminin ko na dapat sa'yo ito kanina eh. Dahil gusto kong makilala mo yung kakambal kong ahas na si Naja. Gusto kong malaman kung matatanggap mo siya. Kung matatanggap mo kami.
Minsan.